Ako gusto mo na maging pangit.
Ano ba?
Oh, night before Cancun, pare. Oh, Mar, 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 bilis. Kasama ka na!
Oh, sa wakas!
Sa wakas! Una, kasama na!
Ang DJ narito na.
Woo! <laughs> Makakasama ka na!
Ito pa ang first, ano oras na? First day?
Oras na. Ilang oras na lang?
Ilang oras na ba? Countdown kami.
Countdown na, minute.
Waiting for our flight right now.
Uy.
But before that, can you see we're having a party already?
<laughs> Oh, well, lasing na agad. <laughs>
Ayan, lasing na.
Tayo!
Pizza. Kita mo yung pizza.
Oh, wait ah.
Ang baboy na to!
4 hours.
Puta ina!
Ah. Tangina ko, puro pinagpupunasan namin yan eh.
Parang bata.
Ha?
Sabi ng mama ko,
Anak, anak, chupon mo.
sabi ng mama ko, kaya daw ako ganito, malaki na yung betlog ko.
Putang ina, ang baboy na puta!
Pero pag tsumpa daw ako ng maraming beses, lilit daw siya ulit.
Hello, para na lang sa YouTube to.
Kaya sa Cancun,
Hindi, hindi yun. Preview pa lang yan, ha?
Review mo lang, mamaya.
Preview. Para excited, excited.
Ilang oras na lang, ilang oras na lang?
Ilang? 4 na oras na lang.
Apat na lang.
4 na oras.
Yun. Pakita mo yung daliri mo, oy. Oh, approve. <laughs> Ready, ready na.
pakita mo!
Charge. Oh, Cancun na, puta. Yes! Sa wakas. This is the day, pare. <laughs> Tangina. Ayun, oh. Okay na, okay na, okay na. Cancun na ito mamaya, di ba? Alright.